Hindi, madali lang kahit saan.
Mabilis lang.
<laughs> Kahit ano po, ah, papunta po kami ng bayan San Nicolas ngayon, kukuha po kami ng balot. <laughs> Ah, sa kasayahan palad po, na, na si, ah, nalobat yung <laughs> kasayahan palad. Ah, <laughs> na ano yung aming ano, e-bike ni ng kapatid ko, nalobat. Yan. Nalobat po kami, kaya ano, <laughs> nakicharge, <laughs> nakicharge po kami dito sa ano. Ano ba to? <laughs> Ano yung gasolinahan? Station ng karko ng yan. Ng clinic po at simbahan ng San Nicolas. Yan. Sa, ah, sa Phonic. Phonic. Phoenix. Phoenix. <laughs> Yan. Tapos nag-aantay kami ng ano, ng konting oras lang para ma, ma maitakbo na <laughs> ang sinasakyan namin. <laughs> Ayan mga kabayang bato, ayan, shoutout, shoutout din daw po kay ano, kay Rodel. Rodel Resurrection po. Rodel Resurrection ng Germany. Hello po sa mga kabayang bato natin dyan sa Germany. Hello, hello po. Shoutout po sa inyo. And once again po, shoutout po kay Rodel Resurrection po ng, Bar- ng Germany. Nag-aantay po kami dalawa ni Dat ng ano, ng pagkain. Wala pa po, sarado na din pa po dito sa... <laughs> Ha? Nagutom na rin ang aming kasamahan na buntis. Ayan. <laughs> Buntis, ah, nagutom na si baby. Ate, kami din po, uh, isa pong ano, buy one take one ng Angel's Burger po. Yan, no.
Dalawang order.
Uh, ilan po ba yung pag, ano, buy one take one? <laughs> Di bali apat yun, te? Ayun, yun na lang, isa na lang. Kasi ano lang kami. Yan, nangungutang po kami dito sa ano, sa Angel's Burger ng ano, buy one take one po. <laughs> Nangungutang po kami.
Ano na, iba talaga yun.
<laughs> Hindi.
Ano po, dalawang piraso lang po.
Ah, dalawa na. So, sige, dalawa na para ano.
Dalawang order po.
<laughs> Ah, yun. Da- Kala ko pa naman sa isang order, apat na kagad. <laughs> Nagulat si ate. Ayan, shoutout, shoutout daw po sa mga mahilig mag-Angel's Burger dyan. Yan, dito po sa bayan ng San, San Nicolas.
Ate, magkano ha? twenty-five.
Nasa may station po ng Phoenix. Phoenix, yan. Ate yan ha, kin kinumbert ko na, ay, kin, ano, kinambas ko na yung mga ano dito, mga kabayang bato dyan. <laughs> Ano, shout din po sa ano, police station dyan ng San Nicolas, Batangas.
Ayaw, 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 ayaw.
Oh, kuya, may tumunog. Ano yun? Para saan po yun?
Gen ah, generator.
Ah, kala ko po may bumabang aeroplano. Sabi ko, <laughs>
Bukas ang generator at nagrarun din.
ah, mm, kala ko pa naman po.
Hmm, kaya pala po.
Take out.
<laughs> Ah, ah, hindi po. Dito na lang po, kain na lang namin. Oo nga. Hindi man lang kami nag-thank you dun sa ano. <laughs> Sa,
Ah, police din ako ha.
police, ah, sa, lagi na ako lagi yung police station. Ayan guys, andito na po kami sa ano, sa mama, <laughs> mamaya may police. <laughs>
Ito na lang.
Ay, ako na. <laughs> Nandito na po tayo sa ano.
Where I saw.
Bagong gising. Isa't kalahati lang.
Me! Balot.
<laughs> Isa lang, tita! Nasi, nalobatan pa kami dyan sa may... <laughs> Hindi, ano, may dala po kaming tray. Nasira, ay, nalobatan kami dyan. Di nagtagal muna po kami. Tapos binabayaran po namin. Ay, naman. <laughs> Oh, sige po. Panoodin niyo po mamaya. Doon. <laughs>
Nagbibili ng itlog na pula.
Trip down to my favorite club now, baby. That's when I see
Hulugan ganyan.
But I'm not looking for full-time love. There's just so much I wanna do. I only kiss, kiss, kiss when the sun don't shine.